Abay, grabe na nga talaga si Max Christie sa paglalaro ng depensa at hindi umubra mga Celtics players sa kanya. Well, kung titingnan lang natin ang box score ng Lakers at Celtics at makikita natin si Max Christie ay masasabi natin na he had a bad game. Nang dahil sa twenty-nine minutes na kanyang paglalaro ay meron siyang six points and two out of six ang kanyang shooting, only thirty-three percent. Pero kung titingnan natin ang kanyang plus minus ay siya nga ay positive twelve, isa sa mga matataas dito nga sa team ng L A Lakers. At yan ay dahil nga sa kanyang nilarong depensa sa halos lahat ng mga Celtics players. At ito mga idol, silipin natin ang kanyang mga magagandang defensive plays. Una nga dyan ay si Jayson Tatum kung saan sinusubukan niya ngang daragin ang a much smaller Max Christie in the paint nung i-inbound na ang bola. Pero hindi nga nagpapatalo, Max Christie is not backing down na talagang nakikipag-battle nga dito kay Jayson Tatum. Kaya naman mga idol, napwersa niya rin itong si Jayson Tatum sa tough step back jumper na ito. Kapos nga yan, hindi pumasok. And then si Kristaps Porzingis naman ang naiatas dito kay Max Christie nang dahil nga sa switching defense na itong ang Los Angeles Lakers. And even against him ay napakaganda ng nilarong depensa neto ni Max Christie at talagang hindi niya nga give up ng easy lang yung position niya in the paint at pinwersa niya nga si Kristaps Porzingis sa tough jumper na ito. Mintis nga yan para sa kanya. And then sumunod naman ay si Jaylen Brown. Siya naman ang sumubok sa depensa ni Max Christie pero siya hindi niya rin niya darag. Ito nga ang batang two-way player na ito nga ang L A Lakers na pwersa nga. Naipasa niya ang bola and then great defensive plays na lang dito ang ginawa ng L A Lakers to get the stop. And then once again, si Jaylen Brown sa second half sumubok na naman na kumuha ng magandang posisyon kay Christie in the paint pero hindi nga nagpapatalo itong batang player ng L A Lakers, kaya naman napersa na lang itong si Jaylen Brown na mag-retreat at sumuko. And then nasupalpal pa ni LeBron itong si Jrue Holiday. At ganun din naman itong si Kristaps Porzingis. All throughout the game ay akala nga nila madadarag nila itong ang si Max Christie pero he proves them wrong at talaga nga namang napakadami ng defensive plays na kanyang ginawa. At ang isa pa dito ay sa fast break opportunity, Jaylen Brown versus Max Christie once again. At maganda na nga sana ang move ni Jaylen Brown dito at napatalikod niya na nga itong si Max Christie. Pero great recovery defensively at ginamit ang kanyang athleticism para nga liparin itong ang layup attempt ni Jaylen Brown. Napakataas nga ni Max Christie dyan mga idol, nagmintes tuloy si Jaylen Brown na ilang sa depensa na itong batang player ng Lakers. At yan nga mga idol ang talaga nga namang napakalupit ng mga defensive plays neto ni Max Christie laban sa mga star players ng team ng Boston Celtics. They thought coming into the game ay madadarag nila at mabubuli nila itong si Christie. Pero pinatunayan niya nga after the game na that's not the case. And definitely sa mga susunod pa na pagharap na itong two teams na ito ay bibigyang respeto na nila itong si Max Christie nang dahil nga sa kanyang napakagandang depensa sa kanila.